Guys, guys, tingnan niyo tumae sa F C Y yung asawa ko.
Oh my God!
Oo, di ba? Kakaiba tumae.
Wow!
Tingnan niyo naman itsura. Oh, nakata- nakaupo dun sa bowl. Ang hirap kaya niyan. Hmm, katabi pa oh. Tabi niya yung silver play. Diyos ko, kahit saan ka magpunta, bit-bit mo yan. <laughs> Interviewin natin siya. Bulaga!
Uy!
Hi, Tay! <laughs>
Ano ginagawa mo?
Hindi ba tumatay ka?
Oh, hindi ba halata? Diyos ko.
Wait, interviewin kita.
Nay, but, ah, akin ang lagyan. Wala akong may content. Huwag huwag dito.
Interviewin na kita kasi tingnan mo, kung, ang galing mo kasi kung paano ka tumae yung posisyon mo. Tingnan mo.
Nay, parang tanga.
<laughs> Dali na kasi bihira na yung ganyan.
Marirestrict tayo niyan.
Dali na. Ano yun natin? Dali na. <laughs> Ito, kokongrats muna kita.
Eh, lubay mo nga. Lumabas ka nga.
Kokongrats lang din kita. O, taray, one million. <laughs> Guys, tingnan niyo naman.
Thank you, thank you.
Kasama din niya pati silver play button niya. Diyos ko, kahit saan. <laughs> Hanggang pagtae.
Eh, siyempre, baka, baka mawala eh.
Napakatibay mo.
Siyempre, oh, legit yan, legit.
Diyos ko.
Baka mawala eh. Siyempre, dahil ko hinintay ito na eh.
Ah.
Sabi nga ni Bayaw eh, ito talaga yung pinaka-hinihintay ng mga vlogger. Saka yun nga, masasabi ko na ano na ako, legit na vlogger na ako. Nung dumating na to, saka yung naging one million followers na ako.
Silver play. Uy, taray, congrats!
Ay, lubay mo nga. Pero ano, thank you talaga. Thank you sa lahat ng mga followers, subscribers. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Walang sawang suporta, saka sa mga nagtiwala, saka sa mga natutuwa sa amin. Thank you, thank you.
Hmm.
I love you all.
Buti pa yung followers mo, palaki ng palaki. Yung edits mo kailan?
Eh, bunga nga mo. Eh, lubay mo nga.
<laughs> Eh, interview na lang kita.
Tumatae ko eh.
Bakit ba kasi ganyan ka tumae?
Bakit ba? Eh, turo sa akin ni nanay ito.
Ba't ganyan posisyon mo? Normally kasi di ba pagtatae nakaupo?
Ganito ako tumae talaga. Ay, naku po.
Hindi, nakaupo sa bowl. Hindi nakaupo yung pati paa. <laughs>
Hindi, turo sa akin nanay ito nung bata pa ako, ganito na ako pinatae. Kasi nga, ganito yan.
Oo.
Research nyo man sa Google para mabilis lumabas yung popo nyo.
Mm.
Kasi ayan o. Naka, buwang-buka yung puwit mo dyan eh. Kaya pag upo ko nga minsan, di pa ako nakakaupo eh. Lumalabas na kagad eh. Turo yan.
Kadiri. Mm.
Saka hindi lang ako yung ganito tumae. Kahit sa ibang bansa, sa ano, saan ba ako nakakita nun? Yung mga kubeta nila sa Japan yata o sa China.
Mm.
Ganyan, yung kubeta nila nasa ano eh.
Nakalubog.
Nakalubog. Sa sahig.
<laughs> Nakalubog.
Oo nga.
Parang yung edits mo pala, no?
Oo. Ay, bunga mo.
<laughs>
Emotional damage.
Seryoso yun, seryoso. Yun yung mga C R nila. So, sigurado, ganun, ganito rin sila tumae. Diba?
Naka-ganyan, nakaupo.
Mm.
Gara nga ano.
Mm. Kaso minsan natatakot ako eh.
Bakit?
Marami akong nakita yung mga ano, yung mga nababasag.
Ay, yung bowl.
<laughs> Oo, gagi.
Oh, apakabigat mo. Buti nga yan, kaya ka.
Eh, kinakabahan na. Hindi, labahin mo na.
Tigilan mo na yan, lintik na.
I-interview pa kita. Wait lang, madami pa akong tanong.
Nay, gubay mo, lintik na content yan.
Okay, next question. <laughs> Bakit ano, bakit nakaganon yung hehe mo? Bakit nga hehe? Tapos may pag-ganon.
Hey, hey.
<laughs>
Uh, yung hey, hey na yan, ano yan.
Ah.
Tribute ko yan sa best friend ko. Malangit naman yan, si Toti.
Mm.
Tribute yan, pati yung hey, hey sa ito. Kasi tuwing makikita ko siya, tuwing makikita kami nun, babatiin kami ng hey, hey.
Mm.
Yan siya bumati sa amin tuwing lagi niya kami makikita.
Mm.
Kaya tribute yun sa ano, best friend ko.
Akala ko ganyan lang yung sukat ng ano mo. <laughs> Edits mo. Kaya, kaya gano'n, eh, hey, tapos may patalsik ka pang gano'n. <laughs>
Bastos talaga bunganga mo. Pero hindi, babaguhin ko na, babaguhin ko na.
Oh.
Yung tinuro sa akin ni Boss S, ganyan na. Ganyan, hey, hey! Pero kulang dapat dalawa yun. Eh, ganyan. Dalawa. Ganito, ganito kasi kahaba yung edits ko. Ayan.
Ano, maliit pa din.
Thank you kay Boss S. Shoutout kay Boss S. Ayan, yun ang gagawin ko. Hey, hey! Walang pa to. Dalawa dapat. Ayan, hey, hey!
Ano ibig sabihin ng gano'ng kalaki, ano mo?
Nay! Hmm, ganun kahaba.
Asa.
Nay, tigilan mo na yan.
Ah, meron pa. Bakit ba madami pa akong tanong eh?
Tubay mo na.
Oh, ito, di ba? Congrats sa one M. May promise ka sa kanila, di ba?
Ano?
Na titigilan mo na mag-vlog.
Uy!
Bukod doon, meron pa.
Ano?
O, mag-aahit ka ka mo. O, sabi mo. <laughs> Akala mo, ang dami nagko-comment. Yung nakakaalala.
Nay, prankster tayo eh.
Oh.
Siyempre, it's a prank!
<laughs> Grabe ka.
Eh, siyempre, mga bayaw, di ko pwedeng ahitin to eh. Paano kung patawa ko ni ano, direct po kumarti sa Batang Quiapo, di ba? Pag inahit ko to eh, siyempre, ito yung mga trademark ko to eh.
<laughs>
Pag inahit ako, di na ako mamumukha ng mga followers ko, mga subscribers. Ah, isa prank lang ito. Hindi pwedeng ahitin yan, ten years na to. Huling ahit ko na yan eh, twenty thirteen. ten years na nga, no? Grabe, tagal na ng balbas ko.
Grabe, ang dami nag-aabang eh.
Eh, abang lang kayo na mag-abang.
<laughs>
Tama na yan eh.
Sige na nga, bye-bye na. Paalam ka na. Bye!
Bye-bye. Gusto mo pakita ko sa inyo paano ako maghugas?
Ah, sige nga. Sige, pakita mo.
Pakita ko sa inyo.
Ang daming ano dyan, ang daming gustong malaman kung paano.
Ganyan lang yan. Oo, hirap yan eh.
Wala namang makikita kung nakatakip ka.
Yan, ganyan. Ito, pinakamahalaga sa akin, bidet. Yan, bidet.
Oo.
Tapos yan, ganyan.
Kadiri. <laughs>
Yan, tapos yan. Dito ako humuhugas. Yung iba kasi sa patalikod eh. Ayan, ganyan. Tapos, yan. Tapusin na natin. Bye-bye!
Kadiri ka.